May inamin nga itong si Dorian Finney-Smith sa kanyang Lakers debut at matutuwa rin ang fans sa mga sinabi niya. Pero bago yan, ito muna ang isa pang bagong Lakers player na si Shake Milton. Dahil ayon nga sa kanya ay talagang may naramdaman nga daw siyang wave of emotions nung palabas na daw siya sa tunnel ng Lakers as he went out para maghanda sa court sa laban. Kaya nga daw binigyan niya muna ang kanyang sarili ng ilang moments para kumalma. Pero nung nag-jump ball na nga daw, nag-umpisa na ang laban ay at the end of the day, it's just basketball. At nang pumasok na nga daw siya sa loob ng court and he went up and down ay it feels normal na nga daw. It feels natural, but it was a cool experience na maglaro nga daw para sa Lakers team. Ayon pa nga sa kanya ay ngayon daw ay nag-o-observe pa siya dito sa team ng LA Lakers at kanyang tinitingnan daw ang mga paraan para makatulong siya dito sa kanyang bagong koponan. Nag-o-observe nga daw siya how he can space the floor more, setting screens nga daw, and he wants to have an overall impact dito sa team ng LA Lakers sa kanilang mga susunod pang games. At ito naman si Dorian Finney-Smith, kanyang sinabi na it's fun nga daw itong kanyang naging Lakers debut. At talagang ang ganda raw ng energy ng mga fans sa laban na actually kanyang ine-expect. Medyo limitado daw ang kanyang minuto sa first game niya, kaya't ginawa niya lang daw ang pinagawa sa kanya ng kanyang coach na maging himself by being a dog on defense, communicate at magdala daw ng energy sa loob ng court. At ikatutuwa rin ng mga fans ang kanyang sinabing ito, mga idol. Banggit niya na kinakailangan nga daw nilang magtulungan sa depensa at tulungan itong si Anthony Davis nang dahil ang depensa daw ay 5-man effort. Sabi ni DFS, hindi lang daw po pwede na isa lamang ang maglalaro ng defense para sa kanilang buong team. At may inamin din siya, mga idol, dito nga sa kanyang interview sa kanyang Lakers debut. Kanyang inamin, mga idol, na ang gusto niya nga daw matutunan pa sa paglalaro dito sa Lakers ay yung kanilang mga play calls. Yung mga play na pinapagawa ni Coach Redick nang dahil sa katotohanan nga daw ay wala pa siyang alam dito sa mga ginagawang play ng LA Lakers. Pero salamat nga daw talaga sa kanyang mga teammates sa loob ng court na tinutulungan nga daw siya all throughout the game para malaman niya ang mga dapat niyang gawin sa loob ng court. At yan nga, mga idol, ang mga nasabi nito mga bagong Lakers player matapos ng kanilang first game as a Laker. At ang nakakagulat dito, itong si Dorian Finney-Smith ay siya lamang, mga idol, ang tanging Lakers player na meron ngang plus minus sa buong laban. Itong si Dorian Finney-Smith na naglaro ng 20 minutes ay meron ngang positive 7. Samantalang itong sina AD, pati na rin sila LeBron James, pati na rin itong si Austin Reaves ay may negatibo ngang impact sa laban. At ang ibig sabihin lang niyan, mga idol, nothing but positive talaga ang naidadala neto nga ni Dorian Finney-Smith nang dahil siya nga ang gumagawa ng little things sa iyong koponan, hustle plays, energy plays, para matulungan kayong manalo. And definitely sa mga susunod na games neto ni DFS para sa Lakers ay makakapag-expect nga tayo na mag-improve pa siya significantly offensively and defensively.